Ayun na nga, dahil nakita ko sa FYP ko may nagluto ng Bicol Express, and since wala naman tayong baboy, eh manok yung gagamitin natin dito. Preparing na natin yung mga gamitin. Tapos, nagisa na tayo dyan ng bawang. Tsaka sibuyas na rin. Tapos, ito yung luya. Igisa na rin natin siya. Tapos, next na natin yung manok. Gisa natin. Tapos, mix well natin. Lagyan ko na yan ng garlic powder at saka ng ano, paminta. Tapos, toyo na nilagay ko kasi wala kaming bagoong. Dapat bagoong yung ilalagay dyan. Pero dahil may toyo ako, toyo na lang. <laughs> Actually, nanghingi lang ako ng toyo. Ayan, mix well natin para maano nila yung makuha ng manok yung lasa ng toyo. Tsaka ng iba pang ingredients. Tapos, ayan. Ayan na yung gata natin. Tapos, kapag medyo natuyo na yung sabaw ng manok, hintayin natin siyang tapos, lagay ko na dyan yung gata. Tapos, ayan na rin yung sili. Yan yung last part na gagawin natin. Ilagay yung sili kasi yan talaga yung main dishes ng Bicol Express. Sili talaga, tapos yung gata. Yan, mix natin para makuha nila yung anghang. Tapos yan na, good.